Ayun, good morning guys. Andito tayo sa basketballan. Ayan, ang dami oh.
Para si ano, pre, para si yung maliit, yung maliit. Yung kakampi natin dati doon, yung kakampi niyo dati si Umuwi na.
Yun ang kapitan namin.
Bigte.
No, si Bigte. No, para si Bigte na ano, na tumaba.
Oh, di ba? Shout out sa inyo lahat dyan guys.
Tumakbo yun.
Basketball Friday.
Tumbling yun eh. Tumbling ng tumbling si Bigte.
Ah, shoot din si Pare Edwin. Napasahan din, hindi kasi napapasahan eh. Nakakadami na si Bukari. Grabe si Bukari. Oh. Hi ka muna, Bukari. Bukari. Sa likod naman. Humarap ka dito ah. Bukari. Shh.
8 na, 8 na, Meg. 8. Meg, 8 na. 8 na, Meg. 8 na, Meg, 8 na. 8 na sila.
Si Pare Edwin. Eh, Pare Edwin nakashoot.
8 na sila, 8.
Jar.
Napako sila sa 7 kanina eh. Nakakounted siya isa.
Suplado yung Bukari na yun. May nagtitinda ng tubig oh. Lapi mo ya. Pi, pi mo ya, pi. Muslim yan eh. Oh, man, makons kasi siya, laro, laro lang eh. Malakas. Huwag mo tawanan ng kap yung mga tauhan mo.
Mukhang mahina din, Kap. Mukhang mahina din recruit mo ah.
Kabataan ko, 27 ako, pa nasisalpak ako. <laughs> 27 lang yan. Walang wala pala sa'yo, De La Cruz.
Hmm?
Walang wala sa'yo yung batang-bata pa.
Hindi siya makashoot eh.
Minsan lang makaribon eh.
Tubig na naman. Bukari!
Nice, Jay.
Baba, baba, baba! Walang mga tulog yung mga yan. Lalo na isa na yan, no?
Di naman mga Saudi yan.
Ha?
Di naman mga Saudi.
Saudi yan.
Mga Masri yeta.
Tingnan mo, siya lang ang bumiling Paul.
What?
Siya lang ang bumiling cup, Paul.
Hindi ka na yata ngayon nagbo-boarding. Hindi ka na yata ngayon nagbo-boarding.
Wala, hindi, ano.
Hindi ako sanay.
Patay. Hey Jude, you never cry. Pare, pwesto ka sa dos, pare Edwin.
Huli.
Tira, libre.
Dos. Pare din, punta ka sa dos.
Okay. Tapos. Yun. Okay. Kung ako yun, hindi na ako ginarte. Parang, uy, hindi ginawa ka.
Dos sa kabila, dos. Huli. Ayun o, dos. Kapos. <laughs> Nagulat po siya.
Masyado mataas yung ring dito, no?
Minsan kasi ano, si Bukari, galing sa nanay niya. Eh, nagyabang daw, puta na bugbugin. Kupal kasi ito. Siga-siga kasi siya. Eh, Maranao siya eh. Tangina, patulan nga siya ng taga Maguindanao, mama. <laughs> Layo sa Salada ba? Eh, binugbog talaga yan doon sa 7. Di ba naalala mo si 7 binugbog? Ay, nagtago eh. Eh, mabait na ngayon. Eh, magpakabait ka na dahil kukuyugin ka rito.
<clears throat> Di ba? Init.
Si ano, pre, si Chab. Sino yun? Si Chab.
Si? Si John Mark?
Si Chab, yung mataba.
Si John Mark nga.
Si Eko, nasaan? Bakit yung bakasyon ko? Bagyuhan namin. Ang ina, halos lahat ng ano eh.
Maganda nga yung bakasyon mo, malamig.
Tangina nyo, pangit. Hindi ako kinang
Sumobra naman sa lamig eh.
bagyuhan.
May baha pa eh.
Saka wala akong makalaban ng inuman sa bagyo. Alam mo, pag di ba nag-live ako, pag may lumaban sa akin inuman, putang ina yung mga asawa, bubunga nga sila,
Ang daming kalapate oh.
Hindi ba yan ang nagbibigay ng bola?
di ba? Kaya ako, wala akong gagawin, putang ina, mag-inom na lang inom.
Hindi yan.
Tangina mo, nakabagyo na. Mag-inom ka pa?
Dapat nga magdadala pa ako ng alak eh. <laughs> Gitingin trap.
Saan ka sa ano? Manila? Manila. Ah,
Cavite yan.
Sa likod lang kami ng SM Rosario. Kaya madali lang hanapin yung lugar namin.
Ito. Tagal na hawak ng bola. Tagal hawak ng bola. Pasa na sana agad yun. Kalas?
Kalas.
Ah, mashallah.
Para si ano ito eh. Tipin-tipin lang.
Tira na.
Asahin ko pa yung mga batang. Asahin ko. Mga bata pa eh.
Baba!
Yung pre.
Yun, thank you so much guys and God bless po sa ating lahat. Yahoo!